Yung nung nag-asawa ako na I'm sorry, tinago ko kay Mother Lily na lumabag ako sa kontrata namin at the time.
Nagpakasal kayo ni Ricardo sa isang hotel, di ba?
Nagpakasal kami ni Richard sa isang hotel. You're right, friend, Philippine Plaza Hotel.
Oo.
Alam ko naging masama ang loob ni Mother loob ni Mother Lily sa akin at the time. But because of her kind heart, nag-attend pa rin siya ng wedding namin, secret wedding namin sa Philippine Plaza, June. Yun yung mga milestones ba na matatawag o parang mga, hindi milestone eh, kundi the proper word is siguro yung mga heavy moments in my life, important moments in my life, very, very, very dramatic or important moments in my life na nandoon si Mother na hindi nawala talaga.
Mm. Oo. Actually, si mother yung tipong ano 'no, yung kunyari papagalitan ka pero ibibigay rin yung gusto mo.